Grabe pa rin ang usok mga kaibigan. Hindi lang halata sa, dyan sa camera, no? Pero talagang madilim. So, malapit na siguro masyado talaga ang sunog dito ngayon. Kaya ganyan siya kadilim. Hindi naman ganito yung mga nakaraan, pero grabe naman yung ngayon. Talagang nandito yata talagang sunog malapit, oh. Kaya keep safe mga kaibigan. Mga Yellowknifers. Grabe yung ano natin ngayon, panahon. Oh. Grabe yung ano natin dito ngayon. Itsura ng parang ghost town. Pero pag dyan sa camera, siguro maganda lang talaga yung camera. <laughs> Pero madilim po yan sa totoo lang. Oh. Pag doon sa malayuan na, mausok na talaga. Di mo na makita. Kaya ingat sa mga nagmamaneho sa mga oras na to. Thank you. Naglalakad pa rin ako ngayon pa uwi. Kaya makikita nyo mausok talaga ang paligid. Napakalapit lang ng wildfire dito, panigurado. Kasi hindi naman ganyan yung mga nakaraan. Tsaka grabe yung ano, pag bu pagbagsak ng mga ano, abo. Kaya makikita nyo yung paligid natin ay mausok talaga. Mausok talaga, oh. Oh. Hindi lang masyadong halata sa camera, pero pag nandito kayo mismo sa lugar na to, mausok. Masakit sa mata, mahapdi. Kaya bye bye, bibilisan ko na yung lakad. Thank you. Grabe na naman ang usok mga kaibigan, oh. Ang kapal na naman ng usok. Ano na naman ang meron doon? Uy, maraming ano ba? Ashes. Uh, grabe ang dilim doon, oh. Ay, ano naman ang nangyari dito? Marami na namang sunog siguro. Oh my God, oh, di makita doon, oh. Mahangin pa. Eh. Oh, hindi safe lumabas mga kaibigan, grabe. Maraming ano,